Ay. Yan, mga kapatid ko. Mga gurang sige ang away-away.
Walang walang ano sa ano kasi, 'pag nasa movie.
Ayaw magpatalo-patalo. Mm, fake news daw.
Family.
Ito.
Not not nothing is ano, permanent.
Ito, tamang news. <laughs> May fake news.
Si Heart ang ano na, hiwalay.
Hmm.
Nagkahiwalay sila kagabi.
Wala naman akong hilig diyan sa mga anong 'yan, si Heart.
Dahil sa mga diamond.
Ang inano ko lang yung truth.
Sisi, okay na sana dinagdagan mo pa si Heart. Okay na sana si Marianne eh. Wala dito sana.
Hindi ko rin gusto, wala, hindi ako
Alam mo, si Heart pala ngayon ang hiwalay.
Oh.
Basta ang sinabi ko, hiwalay na sila ni Dingdong, o tapos.
Oh, sana wag na madugtungan yung tuna.
Whether whether you like it or not.
<laughs> Kasi kahit ano sabihin mo sa akin, wala akong sasabihin kundi hindi totoo. Yun lang.
Oh, wala akong magagawa. <laughs> Wala akong magagawa. Di di ka maniwala sa katotohanan.
Pati ba naman yan?
<laughs> Di ka maniwala sa Google.